Guys, welcome to my YouTube channel. Nandito na kami sa Enchanted Kingdom. Dahil ilang beses na rin ako nakapunta dito, ang una kong pinuntahan is yung Agila Eksperience. Tapos na kami manood ng palabas kasi bawal ngang i-video yung ano, palabas. Maganda naman, tungkol siya doon sa ano, sa about sa mga diamante, parang ganun. Tapos i parang para siyang quest na hahanapin niyo yung mga diamante. Parang katulad ng diamante ng uh, basta yun na yun. <laughs> Promise mag-i-enjoy kayo doon. Para kayong lumilipad. Para kayong agila na lumilipad sa iba-ibang mga places. Tsaka may water effect pa ng konti. Oo. So, hindi ko na masyadong i-detail para ma-curious kayo. Para pumunta kayo sa Enchanted Kingdom at sakyan yung Agila Eksperience. Ah, hindi kami sumakay sa Rio Grande kasi ang daming nakapila. So, baka magtagal kami. Total, nakasakay naman na din ako dyan. Medyo nalula na ako dun sa sinakyan ko, yung sa Flying Fiesta. So, naglakad-lakad kami. Pero umulan kanina, kaya nagstay kami dun sa looban. Tapos, yan, naglakad-lakad kami. Meron yan, yung shuttle ba yan? Tapos, Ferris wheel. Tapos, ito. Ito na. Ito yung ayaw kong sakyan. Hindi ko talaga yan, hindi talaga ako nag-attempt na sakyan yan. Yan yung, sa tingin ko, yun yung nakakalula para sa akin. At hindi ko talaga sasakyan. Siguro kayo kung gusto nyo sakyan, pwede naman.
Lakas na loob mo, ah.
At ang, dahil nga ang mga kasama ko ay ayaw na rin sumakay sa mga, yan, sa mga rides, yan, nagpunta na lang kami dito at kumain at nanood ng, ng concert. Mini concert ba tawag dyan? Ang gaganda rin naman ng boses nila. So, mga bandang hapon sila eh. Mga bandang, mga bandang four, ganyan. Sila kumakanta.
Tapos yan, hindi na kami naka, pagkatapos namin manood ng concert, mini concert, gusto sana namin sumakay sa ano, sa Ferris wheel. Hindi na kami nakasakay kasi nga malapit na daw mag ano, uh, mag-close at magpapaputok na daw ng fireworks kaya hindi na kami nakasakay. So yan, nanood na lang kami ng uh, ng ng musical. Yan, medyo nagtagal kami dyan. Ngayon ko lang din ito napanood kasi nung una at saka yung pangalawang beses ko napunta ng Enchanted Kingdom, hindi ko to na uh, ano eh, na na tsetsempuhan na puntahan eh, laging sarado eh. Siguro mga, mga bandang gabi talaga sila. Mga, mga six, ganyan. Sila nag-i-start ng, uh, ng musical na yan. Maganda rin naman. Sa mga bata, maganda tong panoorin. Hindi sila maboboring kasi ang gagaling ng mga actors. Galing nilang, uh, pati yung pagsayaw nila, oh. Hindi ka talaga mabobored. Uh, i-recommend ko to sa, para sa mga bata. After nyan, yun, naglakad-lakad ulit kami. Naghintay na kami. Manood na lang kami ng fireworks bago umuwi. Yan, nanood na lang kami ng mga fireworks. Ngayon lang, first time ko lang din manood ng fireworks sa Enchanted Kingdom kasi noon, umuuwi agad kami ng maaga. Maaga kami umuuwi, mga five, ganyan. Kaya hindi ko naabutan yung mga musical na yon, yung concert na yon, tsaka itong fireworks. At ngayon, yan nga ko lang napanood. Maganda naman. So, tips ko lang kapag pupunta kayo ng Enchanted Kingdom, sulitin nyo na para uh, yung binayad nyo na only rides, lahat sakyan nyo at saka huwag kayong sasama dun sa mga kasa- sa mga friends nyo na pabebe at saka maarting ayaw sumakay sa rides. Hindi talaga kayo mag-i-enjoy kapag yun yung mga kasama nyo. Pumili kayo ng mga kasama nyo na ano, gustong-gustong sum- sumakay ng mga rides. Kasi ang haba ng pila, pipila ka pa talaga bago ka makasakay ng rides. Marami rin kasing nagpupunta ng Enchanted Kingdom. Yun lang. And thanks for watching. Yun lang ang mai-share ko sa video ito. Peace out!